in Nueva Ecija. Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa atin pong uh, pinunong mayorya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum. Ginoong Tagapangulo, mga kagalang-galang na kasamahan, ako po ay tumitindig sa pulpitong ito ngayong hapon sa bisa po ng personal at kolektibong pribilehiyo. Tunay na nakapanlulumo po ang sunod-sunod na revelasyon ng kapalpakan ng isang pulutong at sindikato di umano sa D P W H. Sa halip na maging sandigan ng ating mamamayan na makapagbigay ng kinakailangang infrastructure laban sa matitinding kalamidad, naging bahagi pa po sila ngayon ng problema. Kawalan ng malasakit sa serbisyo publiko at sa kapwa. Batid ko po na si bagong kalihim Vince Dizon, na aking itinuturing na kaibigan at kasama, ay patuloy na nagsusumikap na linisin ang hanay ng D P W H. Ako po ay nagpapasalamat sa kanyang agarang aksyon simula sa pagsisibak ng mga tinatawag niyang bad eggs. Nakipagpulong din po siya sa mga dating kalihim ng kagawaran upang humingi ng gabay. Gayunpaman, batid ko din po na napakalaki ng hamon na kanyang hinaharap. Sabi nga po niya sa isang panayam, sa tagal ng kanyang paninilbihan sa gobyerno, wala pa siyang nakitang mas magulo at mas nakalilitong ahensya tulad ng D P W H. Ginoong Pangulo, sa ganitong sitwasyon, maituturing na natin isang klase ng kalamidad ito at nangangailangan ng kagyat na aksyon habang nagsasagawa ng investigasyon at paglilinis. Higit pa na hindi natin maaaring tanggalin ang mga proyekto ng flood controls dahil ang ulan at pagbaha ay mananatiling bahagi ng ating realidad. Kaya po ngayong araw na ito, nais ko lang pong mag-focus sa pagmungkahi ng posibleng kagyat na solusyon. Isang rescue operation, sagipin ng taong bayan sa baha, sagipin ng inang bayan sa talipandas na sistema at sabwatan. Noong unang privilege speech ni Senator Ping Lacson ukol sa korupsyon sa flood control programs ng bansa, iminungkahi ko po na pag-aralan ang posibilidad na iatas sa Armed Forces of the Philippines ang pagpapatupad ng flood control projects. Sinundan po ito ni Senator Panfilo Lacson ng pagsuporta sa out-of-the-box na idea.
At nagpahayag na din po si Secretary Dizon ng pagiging bukas sa posibilidad na makipagpartner sa A F P Corps of Engineers sa pagsasagawa ng infrastructure projects bunsod ng mabuting karanasan niya nang makatuwang sila sa paggawa ng mga kalsada noong siya po'y nasa Clark Development Corporation pa. Ang pag-atas sa Corps of Engineers na maging kabilang sa solusyon ng flood control problems ay hindi makabagong ideya. Sa Estados Unidos po, mula po noong eighteen twenties ay kabilang na ang U S Army Corps of Engineers o U S A C E sa mga river improvement projects patungkol sa pagsasaayos ng nabigasyon, mga simulain ng mga proyekto patungkol sa flood control. Taong nineteen thirty-six naman po, ipinasa, ipinasa ang Flood Control Act kung saan ang U S A C E ay naging pangunahing flood control agency ng United States na nagbabahagi pa nga ng kaalaman nito sa iba't ibang organisasyon sa loob at labas ng kanilang bansa. Dahil sa taglay na integrity at efficiency ng U S A C E, kahit noong unay may alinlangan sa mungkahing ito, ngunit sa kalaunan, kinilala ang kakayahan ng U S A C E na itayo at patakbuhin ang kanilang nationwide flood control program. Ngunit meron pa rin konsultasyon at cost sharing sa pagitan ng federal, state at local government. Mula noon, daang-daang reservoir, levees at channelization projects ang naisagawa ng U S A C E sa ilalim ng kanilang nineteen thirty-six Flood Control Act. At ang mga proyektong ito ay nakaprotekta na nga ng buhay at mga ari-arian, nakatulong sa paglago ng mga bayan at sa pangangalaga ng mga rural farmlands. Bagamat marahil ay nag-evolve na po ang flood control programs ng U S sa kasalukuyang panahon, hindi maikakaila ang naging ambag ng tapat, tapat, tapat at mahusay na serbisyo ng kanilang Corps of Engineers na nooy pinagtitibay lamang na programa. Sa puntong ito, hindi ko po mapigilang ihalintulad ang kanilang karanasan sa atin, ang A F P Corps of Engineers o A F P C O E na kinabibilangan ng lahat ng engineering units at personal ng A F P, isang institusyon na may higit walong dekadang kasaysayan ng serbisyo na hindi lamang limitado sa combat engineering, kundi maging sa mga proyekto ng gobyerno na sumusuporta sa national and community development goals ng bansa.
Nabanggit ko na po noong nakaraan na ang A F P ay may karanasan na sa pagtatayo ng mga health center, farm-to-market roads, mga paaralan, rural electrification projects, barangay water system, at marami pang iba. Isang halimbawa pa po, ang mga airport development projects na isinagawa ng A F P C O E sa mga taong twenty twenty, twenty twenty-one, at twenty twenty-two. Bagamat hindi po ito mga flood control projects, ipinakita ng mga ito ang kakayahan ng A F P C O E na magsagawa ng malakihan at mahalagang proyekto. Pinakamalaking proyekto ay sa Laoag International Airport na nagkakahalaga ng three hundred sixty-two point nine million na tinapos ng fifty-first Engineer Brigade sa loob lamang po ng mahigit sampung buwan. Mahigit pa sa halagang ito ang pinapatalo di umano sa kasino ng mga tiwaling engineer ng D P W H. Yan pong Cotabato Airport Development Project na isinagawa ng fifty-fourth Engineering Brigade na may approved budget for the contract o A B C na one hundred fifty-eight point six million. one hundred twenty-four point four million lang po ang naging contract amount niyan. May savings pa. Ganon din po sa Vigan Airport Development Project na isinagawa ng three hundred fifty feet Aviation Engineer Wing, yung Extension of Runway Project na may A B C na sixty-seven point nine million. Ang actual na contract amount ay sixty point four million lamang. Meron na naman pong savings. Sa gitna po ng mga usapin na sumisira ng tiwala ng taong bayan sa pamahalaan, nananatili po ang A F P na isa sa mga ahensya na may mataas na trust at satisfaction rating. Katunayan nga po nitong Hulyo lamang, ayon sa tugon ng masa nationwide survey ng Octa Research, ang A F P po ay may eighty-one percent trust rating at eighty-two percent satisfaction rating. Mission-driven, disiplinado at matapat, yan ang hanay ng ating mga kasundaluhan, kabilang ang A F P C O E. Ang ating A F P ay nagsisilbi ring bilang isa sa mga pangunahing katuwang ng pamahalaan tuwing may sakuna, mapabagyo, pagbaha o lindol, pandemya man yan. Ang A F P ay isa sa mga unang rumiresponde upang magbigay ng agarang tulong sa mga apektado.
Ginoong Pangulo, mga kasamahan, muli inihahain ko sa mataas na bulwagang ito ang aking mungkahi na pag-aralan at isaalang-alang na magkaroon ng mas aktibong papel ang A F P C O E sa paglutas ng pambansang suliranin sa flood control, lalo na sa agarang paggawa o pag-aayos ng mga non-existent o severely damaged na mga infrastructure sa mga highly flood-prone areas. Gayunpaman, pinapaubaya ko po pa rin sa ating mahal na Pangulo bilang Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas at pinuno ng sangay ng, L- <clears throat> ng Executive, gayon din sa bagong talagang D P W H Secretary, D N D, A F P at iba pang ahensya ng pamahalaan ang pag-aaral at pagpapasya sa mungkahing ito. Sapagkat tulad ng nangyari sa U S A C E, kung madadagdagan ng tungkulin ang A F P C O E, marami pong kakailanganin ding mga karagdagang kagamitan, tauhan, kaalaman at kakayahan. Ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang masusing pag-aaral ng mungkahing ito. Ginoong Tagapangulo, ako po ay isang reserve officer katulad po ni Senator Migz Zubiri na may ranggong Lieutenant Colonel sa Philippine Army. Nauunawaan, ng, nauunawaan ko po ang pangunahing tungkulin ng Sandatahang Lakas ay ang protektahan ang Estado at ang mamamayan at tiyakin ang soberenya at integridad ng pambansang teritoryo. Ngunit, dahil sa track record ng A F P, kumpiyansa ako na kung maatasan sila hinggil dito ay mapupunta sa wastong pamamalakad ang kaban ng bayan sa halip na dumadaloy ito sa bulsa ng mga tiwali. Ginoong Pangulo, sa tapat na paglilingkod kasama ang A F P C O E bilang sandigan, hindi lamang sa infrastructure ng ating mapapatibay, kundi pati ang tiwala ng sambayanan. At sa bawat pag-ahon mula sa baha, sabay nating maiahon ang kanilang pag-asa. Tandaan po natin, hanggat may baha, may buhaya. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Mister President.